Wala sa akin kung di mo papatupad.
Mag-alala. Hindi ka pa nagkasala, pinatawad na
Huwag mag-alala.
Hindi ka pa nagkasala, pinatawad na kita.
kita. Nagtanong lang naman ako.
Nagtanong lang naman ako.
Wala din naman akong karapatan. <laughs>
Wala din naman akong karapatan.
Anong karapatan? May karapatan ka para pigilan ako. Binibigyan kita ng karapatan.
Paano kita pipigilan?
Paano kita pipigilan?
Paano kayang pumigil sa taong hindi nagpaalam?
Paano kayo pumigil sa tao hindi nagpaalam?
Gagawin pa lang siguro yun.
Gagawin pa lang siguro.
No? Diba?
Diba?
Hmm. May karapatan kang sabayin ako kung ano yung tama at mali. Binibigyan kita ng karapatan.
Wala namang mali.
Wala namang mali.
Kailangan.
Binibigyan kita ng karapatan para baguhin ko.
Kailangan.
Tol.
Tol.
Galing tayo ng basta tol, no?
Oo.
Gustong gusto ko mabago ka.
Gusto ko mabago ko.
Sabi.
Pero paano?
Nakapago.
Kung ayaw mo nang magbago?
Kung ayaw mo namang magbago.
Kapag para sa amin,
Hindi. Magbabago ako.
Sabi mo.
Sabi mo.
Hmm?
Sabi ko, sabi mo eh.
Sabi ko, sabi mo eh.
Sana nga.
Sana nga.
Sana para ayaw maniwala.
di ba sabi nila?
Kumain na ba kayo?
Kumain na ba kayo?
Hmm?
Bakit? Eh?
Sa kalalaw. May baby?
Ano?
Sabi mo?
Wala akong sinabi, tinitingnan lang kita.
Wala akong sinabi, tinitingnan lang kita.
Sus, kupulo mo, baka kulamin mo ako.
<laughs> Ay, hindi ako ganon. Hindi ko naman gagawin yon.
Ay, hindi ko gano'n. Ano ba gagawin yan?
Ha?
Tol.
Ha?
Ah.
Tama na.
Ah. Nalamig na ako.
Ngayon?
Hindi mo na ako nakayakap.
Ngayon?
Ang dami, ang laki ng kumot dito.
Hindi mo na ako
Oh.
Dati na kinakita.
Nahagis ko na ba dyan?
Sarap kita.
Hindi mo na ako nakayakap sa'yo.
Eh.
May kumot dito.
Hindi mo na ako nakayakap sa iyo eh.
Nakalimutan mo na yung sinabi ko sa'yo.
Nakalimutan mo na. Sinabi ko sa'yo.
Imagine mo, nasa sala ka ngayon.
Dahil na,
Di ba nahihilo ko sa amoy alak?
Imagine mo, nasa sala ka ngayon. Wala yung hilo ako sa amoy alak.
kahit naman pa hindi man amoy alak, hindi ka rin magpapayakap. Galing na galing mo.
<laughs>
Si Lemar nga, nagkita na kayo, hindi ka nagpayakap. Ako pa kaya isang hamak lang nakapang. Oh. Ano?
Wala. Tinitingnan lang kita nga.
Ano?
Tingnan lang kita.
Hindi na.
Asawa.
Antok ka na?
Hindi.
Hindi.
Basta tayo naka-record yan. Ano?
Alam mo naman lagi ako naka-record, di ba?
Ano wala na ako naka-record, di ba?
CCTV yan eh.
Sabi.
CCTV yan eh.
Wala akong pakialam kung naka-record yan. Kung makakita man.